Naka half-staff ang watawat ng Pilipinas sa Senado bilang pakikidalamhati sa pagpanaw ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Nakababa ito simula po kahapon. Ayon sa anak ni Enrile na si Katrina, four twenty-one p m pumanaw ang kanyang ama. Kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos ang dedikasyon ni Enrile sa trabaho. Hindi raw malilimutan ang markang iniwan ni Enrile sa abogasya, pamumuno sa bansa at sa mga taong kanyang pinagsilbihan. Si Enrile ay Chief Presidential Legal Counsel mula nang maupong Pangulo si Marcos Junior hanggang sa kanyang pagpanaw. Nakiramay rin sina Defense Secretary Gibo Teodoro at Education Secretary Sonny Angara. Kinilala rin ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police ang naging ambag ni Enrile sa national security ng bansa. Si Enrile ay nagsilbing Defense Minister noong panahon ni na dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at Cory Aquino. Inalala rin ni Enrile ng mga dati niyang kasamahan sa Senado tulad ni Senate President Tito Sotto, Senador Chiz Escudero, Kiko Pangilinan, Lito Lapid at Migz Zubiri. Gayon din sina Senador Joel Villanueva at Win Gatchalian. Pansamantalang sinuspindi ang sesyon ng Senado kahapon para alalahanin si Enrile.
We will remember him for his formidable intellect and compassion to the people. As we mourn his passing, we find comfort in knowing that um, the legacy of Manong Johnny will always live on, etched within the walls of this um, institution that he loved.